Ha, talagang binigyan daw ng cold treatment ni Kathryn si Daniel. Pero dahil maraming mga nakatutok na camera, maraming ganyan, biglang itong Daniel, nilapitan si Kathryn at hinila, yan na ang naging resulta. Sayaw, sayaw, sayaw na sila.
Sa isang episode ng Marites University noong Biyernes ika-17 ng Nobyembre, inilahad ni Ambet Nabus ang kwento sa likod ng kumakalat na video clip nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, kung saan makikita silang sumasayaw. Lumutang ito sa gitna ng napapabalitang breakup nila dahil sa umano'y lihim na pagkikita ni Daniel sa kapwa kapamilya star na si Andrea Brillantes na ibinahagi ni Ogie Diaz, ayon umano sa kanyang source. Dahil dito, hinarap ni Ogie ang mga batikos online at inakusahan ng pagpapakalat ng fake news. Ayon kay Ambet, kinunan ang video sa isang event kung saan nag-e-endorso sila ng isang produkto. Nauna dyan si Daniel, kasi si Daniel di daw sumipot noong araw na yan same day na nag-shoot ng Christmas Station ID for ABS-CBN. Doon nanggaling si Kathryn. So, nag-shoot siya, pumunta siya dyan sa event, pagkukwento ni Ambet. Dagdag pa niya, nang makita daw agad ni Daniel at nagkita sila ni Kathryn nga, talagang binigyan daw ng cold treatment ni Kathryn si Daniel. Talagang hindi na yung kagaya noong dati na yakap agad or beso agad. Pero dahil maraming camera umano ang nakatutok sa kanila noon, nilapitan daw ni Daniel si Kathryn at hinila ito sa dance floor. Bagamat wala pang tugon o reaksyon mula sa KathNiel, isang makabuluhang post ang ginawa ni Daniel pagkatapos pumutok ang balita. Samantala, kasalukuyang usap-usapan online si Kathryn matapos umanong i-unfollow si Andrea Brillantes sa Instagram. Mapapansing hindi na fina-follow ng girlfriend ni Daniel si Blythe. Bagamat in-unfollow na ni Kathryn si Andrea, pinananatili ni Andrea ang IG connection nila ni Kathryn. Nanatiling tahimik sina Daniel, Kathryn at Andrea at hindi nag-react o naglabas ng anumang pahayag hinggil sa usapin. Samantala, ngayong November 19, in-unfollow na rin ni Andrea Brillantes si Kathryn Bernardo sa Instagram, at naka-follow pa rin si Andrea kay Daniel Padilla.